Yan, nakikita niyo ba ito aking Crocs? Naku po, sira na. Kaya ngayon, ang video natin na isi-share ko sa inyo ay papaano mag gumamit ng rugby sa ating mga sirang sapatos, sirang tsinelas, ayan. So ngayon, ano ba yung unang-unang gagawin? Yan, nakita niyo? O yan, lilin, nilinisan ko muna maigi. O, nilinisan ko muna maigi yung, yung parteng, ano, um, sira. Kasi pag yan ay marumi, ay hindi yan didikit o kaya madaling tumaklap. Yun ang pagsisimulan. Ah, pareho siya, lilinisan natin na both uh, sides, yung, yung lalagyan natin ng, ng, ano, ng rugby. Yan. So, kailangan malinis yan. At uh, sa paglalagay ng rugby, kailangan manipis lang. Manipis na manipis lang, huwag masyado makapal para madaling matuyo. Yan. Lalagyan natin parehas, you know, yung parteng ididikit natin yan. Tapos yung isa rin, ganyan. Parehas natin lalagyan yan. Tapos, ang susunod nating step ay siyempre, patuyuin. Hindi pwedeng magmadali. Pag dinikit mo agad yan ng basa pa, ay naku, hindi yan didikit. At ngayon, pag tuyo na, yan ang palatandaan. Makikita nyo, palatandaan, hindi na siya dumidikit sa kamay ko. Pag hindi na dumidikit sa kamay ko, ibig sabihin tuyo na. At yan yung time na kailangan natin siyang idikit na. Yan, paglapatin na. At makikita nyo, yan ay kapit na kapit. Ganyan po ang tamang paggamit ng rugby kung uh, tayo magdidikit ng mga sirang sapatos o sirang tsinelas. Ayan. So, makikita nyo, dikit maigi. Tapos ang susunod yan, siyempre, pukpukin natin. Pukpukin natin yan, idi idikit na maigi. Ha? Pukpukin ng martilyo. Kaya yan, yan, wala akong martilyo. Kaya yan, dyan ako ang napinukpok. Yan, o, nakita nyo? At makikita niyo, kapit na kapit yan. Yan, no? At siyempre, yun, ginamit ko na. Oh, di ba? Parang wala nangyari eh. Yan. So, sana po may natutunan kayo sa ating video. Paki-like, i-share naman. At uh, yung mga hindi pa nakapollow dyan, paki-follow ako sa aking Facebook. Maraming salamat!